Hi guys, hello katailor. Sa video ito, ay ito nga pala yung late upload ko. Sa video ito ay na-invite kami maghapunan dito sa kabilang bahay, dito sa bahay ng biyenan ko. Dito sa bahay ng kapatid ng misis ko. Ayan yung kapatid ng misis ko, si ate. Dahil matagal siyang hindi nakauwi, ngayon lang siya nakapag-stay dyan. Na-invite kaming maghapunan dyan. At nagkataon naman na ako ay nakapaghapunan na. Di sinamahan ko na lang sila itong dalawa. Ito nga pala yung mga anak niya. Oh, ayan, yung dalawang lalaki na yan. Yan. Pero pag napupunta ako dito sa bahay na ito, antimano, parang may hinahanap ako kasi parang namimiss ko rin yung dalawang matanda. Kasi alam mo naman, napakabuti ng dalawang yun sa akin. Kahit na, ayan, at nung tumingali ako, parang may hinahanap nga ako. Ayun, nakakamiss din pala yung ganun, ano. Yan, dahil nung wala pa rin kaming anak ng asawa ko, yan din kami nakatira. Halos mga isang taon din mahigit bago kami nakapagpagawa ng sarili namin maliit na bahay. Ayan, yung si Junior, parang kabilang din yan sa pamilya namin. Kasi nung maliit yan, inaalagaan namin yan. Ayan, ito si ate. Oh. Dahil walang magulo, siguro tutulog na yung mga maliliit na chikiting, mga apo. Ay, ito nga palang bahay na ito, katabing bahay lang namin yan. Masarap din sana talaga yung kompleto, yung nakikita mo lahat yung mga ano, yung mga pamangkin mo, mga lahat ng magkakasama sa bahay. Eh, oras na kasi, siguro tulog na yung iba. Ayan, kain na po tayo. Ayan, meron nga palang bisita itong dalawa, o yan o. Andun pa yung isa sa nagustuhan yata ni Agom yung carbonara. Ayan.
Kung nagkataon hindi pa ako nakakain, ayan at limibot muna tayo. Aba, meron pala dito ang dalawang bisita. Ayan, hello. Ayan, iya pa sa camera itong dalawa na to. Nilibot ko kasi parang naalala ko yung biyanan ko dyan lang na yung nakaupo. Ayan guys, at hanggang dyan na muna. Bye-bye.